Bagamat isinailalim sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1 ng Baguio City, binayo pa rin ito ng pabugso-bugsong hangin at ulan. Kaya naman ang Barangay Lower Rock Quarry nakaalerto muli sa pagbabantay sa Siltation Dam sa City Camp Lagoon.
Kasi dyan is, pag malakas ang ulan, malakas ang daloy ng tubig, maraming naipon na basura. So pag humupa na yung ulan, at humupa na rin yung volume ng tubig na bumababa sa siltation, lulusong ngayon itong mga grupo para tanggalin agad.
Tumulong na rin dito ang mga kinatawan ng BFP para matiyak na walang mga basurang babara sa Siltation Dam.
Ang ating mayor naman dito ay nakatutok, so anytime kami po ay tinatawagan to conduct monitoring sa mga flood prone area sa ating city po.
Magdamag na naranasan dito sa Baguio City ang pabugso-bugsong hangin at ulan dala ng bagyong Nando. At dito sa aking kinatatayuan, ito ang Siltation Dam ng Barangay Lower Rock Quarry kung saan kahit magdamag yung buhos ng ulan, eh wala pa rin tayong nakikitang masyadong basurang bumara dito. Pero tiniyak ng barangay na patuloy silang magbabantay sa inaasahan pang pag-uulang dala ng bagyong Nando. Ang City Disaster Risk Reduction and Management Office naman inilabas na ang ilan sa kanilang kagamitan para sa pagresponde sa anumang sakuna.
Bagyong to. Well, of course, prone tayo sa landslide, yung mga soil erosions. Definitely dito sa may bandang Dominican, Irisan, and sa bandang Loakan. Yun yung mga tinitignan natin. Kasi sila ang year in, year out may mga nare-report, although pockets lang naman yung soil erosions.
Isang pagpupulong naman ang ipinatawag ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong para matiyak ang kahandaan ng lahat ng ahensya sa pagtugon sa epekto ng bagyong Nando. Ayon sa PAGASA, patuloy pa ring mararanasan sa lungsod ang pabugso-bugsong hangin at ulan dulot ng bagyong Nando at ang paghatak nito ng hanging habagat bago ito lumabas sa Philippine Area of Responsibility sa Miyerkules, September 24. Charles Nicolimon, RNG News.